Good morning po mga kaibigan. Good morning, good morning, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Good morning Santa Cruz. Good morning Tenerife. Good morning po mga kaibigan. Good morning po sa inyong lahat dyan. Good morning. Nandito po si Tita Emy ngayon sa pier. Sa pier ng Tenerife. Nandito po siya. Ayan po. Ayan, napakarami ng yate. Ayan po, merong barko doon napakalaki-laki doon sa dulo. Ayan po, ayan o. Zoom po natin para medyo makita po natin siya. Ayan. Ayan po. Ayan po ang barko na napakalaki. Pagka nakakakita po ako niyan, para po bang na nalulungkot ako o parang iba po ang nararamdaman ko kasi parang sa layo natin, sa layo natin sa ating mga kamag-anak, sa ating mga mahal sa buhay sa Pilipinas, talagang parang naho-homesick ka, dumarating sa punto na naho-homesick ka, sa, na yan ang nararamdaman mo. Pagka ano, parang gusto mo umuwi, <laughs> ayun. <laughs> Homesick ang nararamdaman mo. Pagka po talaga, ewan ko, hindi ko po alam kung ang lahat po'y nakaka-relate ng ganito sa nararamdaman ni Tita Emy. Kasi nga po, matagal na panahon na rin po tayong labas, pasok sa Pilipinas, lalabas, papasok. Ayun, makakapiling lang po natin sila ng ilang buwan, isang buwan, dalawang buwan. Ganyan, malayo na po yung dalawang buwan, hindi man lang tayo makailang buwan pa. Ayan, kaya pag nakakakita ako ng ganyan, para bang ang pakiramdam ko'y kabang-kaba, kabang-kaba ako. Gustong-gusto kong umuwi, na hindi naman pwede. Ayan, ayan, may mga yate po dyan. Ayan po. Sinong po ni Tita Emy, kaya medyo malaki po sila. Ayan. Yun, ewan ko lang po kung ako lang po ang nakakaramdam ng ganun. Pero alam ko po lahat ng O F W, yan po ang nararamdaman nila. Yung medyo pag nakakakita ng dagat, malayo, parang kinakabahan sila, parang gusto nila umuwi. Yun, homesick po ba? <laughs> Naho-homesick po tayo. Ayan, naho-homesick po tayo. Gustong-gusto nating umuwi sa ating mga pami-pamilya. Ayan. Ganyan po talaga buhay ng O F W. Laban-laban lang po tayo mga ka-O F W. At pasasaan pa'y titigil din tayo ng matagal sa ating mga lugar. Ayan. Pero sa ngayon, ito po muna tayo. <laughs> Dito lang po muna tayo. Mag-ikot muna tayo dito sa pier. Ayan, nasa pier po tayo. Bababa po ako. Punta muna tayo sa pier <laughs> ng Tenerife. Ayan, baba po tayo. Wag lang po tayo pagbawalan. Ayan. Pero palagay ko naman po hindi. Pwede naman po tayo mag-ikot-ikot dito.
Sa sobrang ganda, yan, ng Tenerife. Ngayon ko lang po naisipang bumaba dito. Ayan, sabi ko, eh, baba kaya ako dun sa baba. Makakuha tayo ng paunti-unti ng mga yate-yate. <laughs> Yan, yan. Yung barko na malaki doon sa dulo. <laughs> Nakunan po natin. Ayan, kaya samahan niyo po ako. Maglakad po tayo sa araw na ito. <laughs> Ito po. Maipakita ko man lang sa inyo itong view dito sa baba. Maglakad po tayo ng kaunti. Makakasagap po tayo ng sariwang hangin mula sa dagat. Ayan, mula sa dagat ng Tenerife. Ayan, ikot-ikot lang. Sa tayo dito. Baba lang tayo dito. Meron pong dugo. Dog-dogin. Buenos dias. Ayan. Nag, ano na po yung kampana ng simbahan. Meron po nag-aayos ng kanyang yate, oh. Ayan. Ayan po tayo. Tingin po tayo dito. Sarap po dito, no? Sa tabi ng dagat. Ang sarap lang. Ikot-ikot lang. Ayan lang po tayo. Yung iba ay naupo. Ayun, no? Naupo po siya para makasagap ng sariwang hangin dito sa tabi ng dagat. Pero ako po ay may nervyos kasi ako po ay hindi marunong lumangoy. Hindi po ako marunong lumangoy kaya <laughs> pag dagat na ang pinag-uusapan medyo kinakabahan. Isa na rin po siguro yun dahil nga hindi ako marunong lumangoy. Pero ang ganda po talaga ng tanawin, no? Yung liwanag ng araw, yung nag-aagaw po ang dilim at liwanag. Ayan po, sobrang pong ganda, diba ba? Sobrang ganda yung sikat ng araw at ng dilim ng umaga. Napasikat pa lang ang araw. Sobra pong ganda ka. Noon nakikita ko lang yan sa mga picture-picture, sa mga T V T V, sa mga movie-movie. Ngayon po, ito na, oh, nakita ko na. Nakita ko na ng personal kung paano sumikat ang araw sa pagsikat ng umaga, no? Ganda rin po pala talaga, no? Sobra pong ganda. Ayan, no? Yung may kasamang kulimlim pa. Ayan, kulimlim pa. Oh, lalo kang kakabahan, lalo kang maho-homesick pala, no? Parang lalo kang masasabik sa pag-uwi ng Pilipinas. Ayan, pero di pa, di pa papanahon para umuwi. <laughs> Wala pa. <laughs> Kailangan kayod pa more, kayod-kayod pa more, Tita Emy. Tingnan niyo po yung anino ng araw at ng ulap, no? Napakaganda, parang dragon. Para siyang picture ng dragon na bumubuga ng apoy. <laughs> Di ba yung dragon na tumayo? Di ba? Napakaganda. Parang yung dragon, di ba?
Titigan niyo po, para siyang dragon na nagbuga ng apoy. Yung liwanag ng araw at ng dilim ng ulap. Yung ayos ng ulap ngayon, ayun po ang ano, ganda. Sobra pong ganda. Sobra-sobra po talagang ganda rito. Ayan, ikot-ikot lang po tayo at makita po natin tong ano, pero hindi po tayo pwedeng bumaba. <laughs> Kasi hindi po ako marunong lumangoy. <laughs> Ayan, dito lang po ako sa ibabaw. Ayan. Ayan, ikot-ikot lang po ako. Nagkahiwalay po kami ni Kuya Ador. Hindi ko po alam kung saan siya nagpunta. Ako, naisipan ko dito bumaba. Nandun po siya sa taas eh. Ewan ko po kung anong pinipicture niya dun sa taas. Pero nagkahiwalay po kami. Hindi na po siya sumunod sa akin. Um, ayan po. Tingnan niyo yung liwanag ng araw. Ayan, hindi na na po natin natanaw yung barko kasi nandito na po tayo. Yung barko malaki. Nandito na po tayo sa baba, sa mga yate-yate. Ayan, nandito po tayo sa mga yate-yate mismo. Ang gaganda po ng yate, di ba? Sobrang ganda ng yate. Ayan. Sobra pong ganda ng yate dito. Ah. Naisipan lang na po natin bumaba, mag-ikot-ikot. Ayan. Pero ang gaganda po talaga. Sikat ng araw, ang ganda, yung mga yate. Ayan, meron pong nagpapahinga dito sa upuan. Mm. Ang ganda po dito. Ayan. Ayan, oh. Dati po dumayo pa kami sa Puerto de la Cruz para lang makakuha, makakita nito. Eh dito lang pala pa po sa Tenerife, meron na. Ayan, oh. Sobra pong ganda. Personal mo nang malapitan. Ayan yung yate na napakaganda. Reyna Rin. <laughs> Reyna Rin. Ayan, ang ganda. Sobrang ganda po dito. Super, super, super ganda. Di po alam ni Kuya Ador kung nasaan ako. Di ko rin po alam kung nasaan siya. Ayan, ikot lang po tayo. Lakad pa po tayo papunta dun. Ayan. Ayan, ikot-ikot lang, Tita Emy. Video-video lang tayo. Ayan. Ang ganda po ng mga tanawin talaga dito. Sobra po. Hinahanap-hanap-hanap ko si Kuya Ador. Baka sakali po habang nagbibideo ko, matanaw ko at matawaga, matawag ko na nandito ako sa baba. Eh siya baka nasa taas pa hanggang ngayon. Ayan. <laughs> Hindi niya alam na bumaba ako. Ayan. Ang ganda po dito. Super ganda. Ayan. Ayan po.
Ayan. Rent a car. Meron rin po palang rent a car dito. Oh, ang layo po ng narating ni Tita Emy. Iniwan si Kuya Ador. Ayan. Ayan po. Oh. Siguro po ito'y talian ng ano, ng mga barko, uh, ano rito. Ayan oh. Ayan. Ayun na, bumaba na si Kuya Ador. Siguro po, siya po yun. Bumaba po siya. Ayan. Ang ganda po dito. Super ganda po. Ayan. Bueno po mga kaibigan ko. Dito ko muna namin, do, dito ko po muna kayo tatapusin. Ayan, para makapagtanaw-tanaw po ng kaunti si Tita Emy. Ayan, maraming maraming pong salamat sa aking mga subscriber, sa aking po mga manonood. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sa aking po manonood, sana po subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell. Ayan, para update po kayo sa ating mga nilalapag. Thank you very much po talaga sa inyong lahat po. Buong puso po ako nagpapasalamat sa inyong lahat. Payakap po sa inyong lahat. Bye-bye po. I love you all. Bye-bye.